Ngayon, matik isipin mo, sa minimap tumingin ka, tatlo lang nakikita mo. Isipin mo dalawa na sa'yo. Ganon. Ganon mag-thinking. Okay? Ganon mag-thinking. Turuan ko kayo, Perds, okay?
Soon you'll see me come out
Wait lang, Perds, ha. Tuturuan ko kayo paano mag-thinking. Wait. Wait, ha. Ngayon, Perd, ilan nasa mini? Apat. Isa lang dito kalaban mo. Dapat ganon. O, isa lang to, Perd. Kaya mo na to. Isa lang to. Tapos sabi back tayong ganon. Tapos naguntog. Okay lang. Ngayon, pwede tayo mamatay niya kasi kari-kari yan eh. Lamang talaga sa bakbakan yan eh. Kahit 1v1, lugi ako dyan. Pero mamaya, pa-item lang tayo, Perds, okay? Pa-item lang tayo, Perds. Ano yan eh? Kari-kari yan, masakit talaga yan.
Are just easy peasy.
Hindi natin kaya sabayan yan. Mamaya, ipupoko yan. Easy lang. Kaya, ngayon, <laughs> anong ginawa ko sa flicker? Ha? Nag a little move. Okay, a little move flicker tawag doon. Okay, a little move. Wait lang ha. Palo talaga yan. Kari-kari yan eh. Pero ang maganda yan, Perd, i-check ko na siya dito. Pak, wala. Safe. Okay, safe ha. Wala siya yan. Pero hindi pa safe. Check mo rin to. Pak, wala. Safe. Papasok ulit dyan. Ganyan mag-play safe. Ngayon, isa pa.
Never miss my target.
Pak, safe. Oh, walang kalaban dyan, Perd. Tara. Clear tayo. Pero meron dito. Andun siya sa kabilang damo. Yun ang hindi safe. Ngayon gagawin natin, Perd. Patay tayo dyan. Okay? Ganun mag-check ng tatlong damo dito. Pero hindi pa kasama dito yung isa. Kasi hindi ko sinama eh. Mamaya sasama na natin. Okay? Kasama natin to. Nandito siya. O, ayan, nandyan siya. Yung tatlong damo yun. <laughs> Yung tatlong damo doon, safe yon. Pero yung isa dito, yan, hindi pa safe yan. Kailangan check nyo lahat ng damo. Okay? Huwag kang kampante. Ganyan mag-gold standards, okay? Lahat. Lahat i-check mo. Huwag yung tatlo lang. Okay? Ngayon, pinakita ko lang sa inyo na ano mangyayari kapag hindi mo